The PLA Navy helicopter hovering at a very low level of flight, no, na kung saan nahaharas sa mga mangingisdang Pilipino. Because of that,
Hindi lang isa, kundi dalawang superpower ang nagpapakita ng lakas sa West Philippine Sea, Russia at China. At ang Japan may matinding plano na maaring magpalakas sa Pinas. Grabe na to! Isang Russian submarine, isang helicopter ng China, at nagpapakiramdaman ang mga naval forces sa West Philippine Sea. Pinagtutulungan na ba tayo?
Yung ganun yung kahalagahan noong yung Archipelagic Sea Lanes Law. Pag wala sila sa sea lanes, eh, dapat mag-surface sila, ipakita yung kanilang bandera. So siguro yung Russian submarine galing sa Malaysia, alam niya, although hindi pa napapatupad itong Archipelagic Sea Lanes Law, alam niyang wala siya sa tamang lugar o tama rin siguro yung sinabi ng Navy kanina na naghihintay ng resupply, kaya nag-surface siya.
Mga kababayan, ang West Philippine Sea ay naging pwesto ng pagpapakita ng kapangyarihan. Sa isang banda, isang Russian submarine ang biglang lumitaw sa ating karagatan. Sa kabilang banda, ang China, gamit ang kanilang Coast Guard at Z9 helicopter, ay tila nanghaharas na ng mga mangingisdang Pilipino. At habang nangyayari ito, ang Japan ay palihim na bumuo ng estratehiya para tumulong sa Pilipinas. Ngunit may kasamang kontrobersya. Ito ba ay simpleng tulong o bahagi ng mas malaking digmaan? Huwag bibitaw dahil aalamin natin ang bawat detalye mula sa banta ng Russia at China hanggang sa plano ng Japan. Last November 28, isang Russian submarine ang nakita sa karagatan ng Pilipinas. Bagamat sinabi ng Russia na ito'y bahagi ng isang PASEX exercise, maraming eksperto ang nagtatanong, bakit ito nag-surface malapit sa ating EEZ? Ayon kay Jonathan Malaya ng National Security Council, hindi lang basta submarine ang dumaan. It is a Kilo Class 2 attack submarine na tinatawag na UFA.
Ayon kay Max Montero, isang eksperto sa depensa, ito'y posibleng senyales ng kahinaan ng detection capabilities ng ating hukbong dagat. At ang mas nakakatakot, ang Russia ay malapit na kaalyado ng China. Ano ang koneksyon ng dalawang superpower na ito sa ating karagatan? Ngunit hindi rito nagtatapos ang kwento. Dahil sa insidenteng ito, ang Philippine Navy ay gumagawa na ng mga hakbang para palakasin ang depensa ng bansa. Ano nga ba ang mga plano nila? Sabi ng AFP, naalarma kami! Bakit hindi? Unang beses itong nangyari. Isang banyagang submarine, walang paalam sa ating karagatan. Ang BRP Jose Rizal ng Philippine Navy agad na rumesponde. Nagbigay sila ng radio challenge at ang sagot ng submarine? Nagpapahinga lang habang naghihintay ng magandang panahon. Talaga ba? Sa isang pahayag, sinabi ni Commodore Roy Trinidad, spokesperson ng Navy para sa West Philippine Sea, na ito ang patunay na kailangan ng dagdagan ng ating anti-submarine assets. May proposal na kami para sa dalawang bagong frigates o corvettes, sabi niya. Modernong digmaan ang kaya ng mga barkong ito, panghimpapawid, pangkaragatan, panglupa, at maging pang cyberspace. Kung ang Russia at China ay magkaisa sa rehiyon, ano ang kahihinatnan ng Pilipinas? Ano sa tingin niyo ang tunay na agenda ng Russia sa ating territories? I-type niyo sa comments. Samantala, sa Iroquois Reef, grabe ang nangyari. Ayon kay Commodore Jay. Tarriela, nilabag ng China ang ating maritime sovereignty. Isang Chinese Z-9 helicopter ang halos lumipad sa ibabaw ng ating mga mangingisda. Ang Philippine Coast Guard, gamit ang BRP Melchora Aquino at BRP Cape Engaño, ay nagpadala ng malinaw na mensahe. Hindi namin papayagan ang ganitong klase ng pag-aabuso. Ayon kay Commodore Jay. Tarriela, ang paninindigan ng Pilipinas ay nagbigay ng kumpiyansa sa ating mga mangingisda. Pero ang tanong, hanggang kailan natin kayang ipaglaban ang ating karagatan?
3 araw lang matapos ang insidente sa Iroquois, ang China Coast Guard ay gumawa ng delikadong maneuver laban sa BRP Cape Engaño malapit sa Sabina Shoal. Muling naalala ang masakit na masakit na pangyayari in the year of 2019 nang ang isang China Maritime Militia vessel ay nagrammed at nagpalubog sa FB Gemver na nag-iwan ng 22 mangingisda sa bingit ng kamatayan. Si Ray Powell ng Stanford University nagsabi na ang ginagawa ng China ay isang anyo ng maritime imperialism kung saan ang bawat reef, shoal at isla ay tila sinasakop na isa-isa. Hanggang saan nga ba ang kawalanghiyaan ng China sa ating territories? Pero hindi tayo nag-isa. Ayon sa latest report, ang Japan ay handang tumulong. Habang nagkakagulo ang West Philippine Sea, ang Japan ay palihim na bumuo ng estratehiya. Sa ilalim ng kanilang Official Security Assistance, OSA framework, bibigyan nila ang Pilipinas ng radars, patrol vessels, at iba pang high-tech na kagamitan. Ayon sa ulat, ito ay bahagi ng mas malaking plano upang palakasin ang depensa ng Pilipinas laban sa lumalakas na impluwensya ng China. Pero hindi lang Pilipinas ang target. Kasama rin ang Indonesia, Mongolia, at Djibouti. Tandaan, sa mundo ng geopolitics, walang friends forever. National interest lang yan. Kaya ang malaking tanong, sa huli, ano ang magiging kapalit ng mga tulong na ito? Mga ka-Pulse Point, ang geopolitical chess game ay patuloy na tumitindi. Ang West Philippine Sea ay hindi na simpleng dagat. Ito ay battleground ng mga global powers. Gusto nyo bang malaman ang susunod na kabanata? Mag-subscribe na kayo sa channel at ipadama nyo ang inyong support sa comments. Maghanda na kayo dahil ang digmaan ay hindi lamang sa lupa, kundi nasa tubig na rin.